Pansin ninyo, yung prodigal son, wala pa sa panahon, kinuha na yung yaman para sa kanya naman talaga. Yung yaman na yon para sa kanya talaga yon eh. Ito yung pagpapakita sa atin ng Panginoon na meron naman talagang nakalaan ang Diyos na yaman para sa iyo dito sa buhay na ito. Pero yung yaman na yon, may season ng Diyos kung kailan niya dapat ipadadala sa iyo. Yung yaman na yon, may paraan ng Diyos kung papaano niya ipadadala sa iyo. Hindi mo pe pwedeng i-overrule yung season ng Diyos. Hindi mo pe pwedeng i-overrule yung paraan ng Diyos kung papaano kaya yaman dito sa journey na ito. Dahil kapag ka pinangunahan mo ang Diyos, kapag ka in-overrule mo ang Diyos doon sa season at paraan ng Diyos kung papaano kaya yaman, it will never, never prosper. It will never, never long last. Hindi siya magtatagal. At masasayang lang. Ano pinapakita rito? Yung bang yaman na pinapangarap mo, naka-align pa ba sa season ng Diyos? Yung bang pagyaman na pinapangarap mo, naka-align pa ba sa paraan ng Diyos?